Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Hello mga kalingap, nandito kami. Pupunta kami kay Ate Luz, kay Ma'am Luz.
Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.
Kasama natin mga kalingap
Mga kadudes, siya ang kasama nyo.
si Dennis Coron. Shout out kay Kalingap Dennis Coron.
Maging mabuti tayo, pagtulong sa mga mahihirap, kalinga kanilang kailangan.
So, andito na po tayo. Sakto lang po. Yan.
Malayo man ay pupuntahan para matulungan ang kapwa na nangangailangan.
Okay. Ay, nandun, nandun. Nakasilip na oh. Nakasilip. Nakasilip.
Mabuti ang hangarin para sa inyo.
Kaya mga kalingap, uh, tayo at bisita natin si yan oh.
Professor Dudes Peteza ang kasama nyo. Ipadama ang pagmamahal, kapayapaan ang pinapairal.
Yan si Ma'am Luz, kumakanta na. Okay, let's go, let's go. Dali natin yan.
Mga kadudes siya'y maaasahan, hindi-hindi kayo iiwanan.
Okay, sige. Yan, dali natin yan. Kalingap Dennis Coron.
Mahirap man ang buhay ay may pag-asa, patuloy
Ay, Ate Luz, kumusta? Kumusta ka na?
Muna yung ano.
tayong lalaban.
Ah, kumusta ka na?
Mabuti. Dali mo na muna dito sa kain muna kami
Sama-sama tayong
Ah, sige,
ha.
lahat,
mapasok kami.
Ay, sarado nga.
pagmamahal at pagkakaisa, palakasin ang loob ng mga mahihina, bigyan natin ng pag-asa.
Ha, sarado. Ah, titignan ko ha. Kaya mga kalingap, tingnan natin kung, uy, tapo.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Ay, may kalang. Bigas. Oh. Wala.
Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.
Sarado. Oh, nakapako. Yan mga kalingap, nakapako yata itong pintuan. Hindi kami makapasok. <laughs> Hindi na naman makapasok tayo. <clears throat> Hmm. Buksan mo, bugi. Buksan, buksan mo. Ayan, paano ba yan? Wala, wala eh. Ayan, sige, bigyan na muna natin itong ano. Pero tayo itong ano. Mga kalingap. Ito, bigyan natin itong kwan.
Ate Luz, buksan mo, Ate Luz. May dala kami.
Ito.
Dito na. Ay, mamo mo muna kami.
Ha? Ay, kumain ka na muna, oh.
Oo.
Oh, ito.
Natin ama.
Okay na, mainit yan.
Oo.
Oh, yan ay lumi.
Bakit dadalo?
Oh, ay, dalawa talaga para, para mamaya.
Dapat apat.
Oh, ulit, mabubo.
Apat kami.
Ma, ma, matapon.
Kumaawa naman yung iba.
Ha?
<laughs> Apat kami.
Ayan, oh. Oh, yun.
Kaya sa iyo pa.
Oh, ayan. Hala.
Akin kami na abang doon.
Ano yung mga ano, nainom mo na yan?
Alin?
Yan, gatas.
Ang katagal-tagal na yan.
Ubus na.
Ay, Diyos, pera at na Ano, mga
Ah, naka-display mo ano.
Oo.
Ito mga kalingap si Ate Luz. Oh. Yan, kumain ka na.
Oo. Sir, ano?
Kumusta ka na, Ate Luz?
Ay, mabuti. Bakit dadating pa lang kayo?
Ah, dating pa lang kami. Ano ka?
Oo.
Galing pa lang kami nung isang linggo dito.
Ay, di. Bakit sa linggo?
O yan, kita mo naman, ang dami mga ininom mo.
Ay, dapat
Mayroong Milo. May dala na naman akong ganyan. Ang dami.
may thank you, Lord.
Dito. Si, ayan. Oh, nag-pray ka?
Ay, thank you, Lord na.
Ah, thank you, Lord.
Mm.
<laughs> Mag-pray, mag-pray, mag-pray ka muna. Okay, yan.
Lord, thank you. You alone are Lord. Without you, can never make it. Salamat po sa biyayang, ano, biyayang mabuhay. Matagumpay na meron ng araw. Salamat po.
O, ba't tinapon mo?
Ay, lukban niya. <laughs> Kinain ko kahapon.
Ah, kinain mo kahapon.
Mm.
Oh. Ayan.
Galing bagang ano, mampungo.
Ha?
Ang ganda.
Siya? Masarap? Matamis?
Juicy. Oh.
Oo. Ah, talaga? <clears throat> Hindi ka dyan nakakalabas?
Sarado nga.
Diyan, oh. Diyan sa... Oh, may puting short, oh.
Kay Pastor Bugi.
Pantalon mo yan. Ay, ang short sa iyo.
Kay Pastor Bugi.
Ah, okay. Kay Pastor Bugi?
Oo.
Ah.
Paano?
O, ay, nasaan sila ngayon? Nasaan siya ngayon? Andyan?
Di, di nawawala.
Ha? Wala naman. Di naman.
Yung ang Diyos na ever-present where He was.
Oo nga. Oo.
Ay, you multiply that.
Oo.
Sabay-sabay, tuloy.
Oo. Pero nasaan siya ngayon?
Basta mo kalaalam isip ko, in second na yan, kung gusto.
Ah. O, sige. At
Nga ito mga oo, oo. Si Pastor Jesus Bugi. <laughs> Ah, oo baga, oo.
talaga?
Therapist. <laughs> Oo, si Pastor Lula, Lu, Lu.
Milo.
<laughs> Ha?
Milo. <laughs>
Ma, sis, pas, Sister Lu. <laughs>
Dali lang ah. Ah.
Oh. Salamat.
Ah.
Ito pa. O yan, di ba yan ang paborito mo?
Ay, ito na nga.
Huwag mong isama dyan at ano.
Ito na nga yung display, oh. Kami yan, oh.
Ah.
Dalawa.
Kaya pala ay. Oh, na ito.
Ropa.
Hmm. Oh. Ayan. Oh, ang na yung supot. Oh, ito pa. Oh, sige.
May masamang batang magpupuri.
Ito, masarap ito. Oh.
Di pa na si, ano, si Jo. Si Jojo.
Oh.
Saan yung batang magaling at pagpahigit?
Alin?
Talaga kahit na asawa ng pastora ay.
Oh, saging. Oh.
Mm.
Juice. Nainom ka niyan?
Mm. Oo.
Sarap yan. Ah.
Kaya paano to?
Saan mo nilalagay?
Eh, Pastor Eric.
Oh. May hopya.
Ay, oh, very good.
Very good. Ah. Juice. Ah, ito, mamaya ka. Oh. Orange juice.
Mm.
Mahulog. Oh, lagay mo dito, oh. Lagay mo dyan.
Ay, oo, salamat. Walang paklan sa ano?
Walang ano?
Paklan?
Ay, nayaan na dyan baga, oh. Lumi dalawa.
Di, dati ba kayo may paklan? May kanin?
Ay, yung may manok.
Oo.
Ah, ay wala na. At ano, naubos. Oh, dalit, makada tayo.
Ay, buksan mo.
Hindi, sarado. Matigas. Matigas, may pako. Pinakuha yata ni ano, Bugi.
Sir, paano yung kuha?
Oh, nandiyan mga kalingap, madaming supply ni Ma'am Luz. Oh, ayun. Oh, puno. Hmm. Nandala natin para
Ang pasal. At
Sumayaw, sayaw, ipahayag mo kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo.
Buti ng Diyos sa... Yan, ang gustong-gusto ni, ni Ma'am Luz ay yung kumakanta.
Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa mahal. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Itaas ang kamay at ating ikaway, sabayan mo ng indahan at sumayaw, sayaw, ipahayag mo kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin.
Mga kalingap, dito tayo sa labas. Sa labas lang tayo. Ayan.
Mahal na mahal kita, Panginoon.
Noon, yes.
Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit.
Sa piling
Mahal na mahal kita, Panginoon.
na mahal kita, Panginoon. Yan, hinaharana natin si, ano, si Ma'am Luz.
Habang buhay, papupurihan ka habang buhay.
Hinaharana.
Maglilingkod sa'yo habang buhay.
Lilingkod sa'yo.
Ang pag-ibig ko sa'yo'y iaalay.
Iaala. Ah, yes, mahal na mahal kita,
Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. At kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon.
Panginoon. Yes, palakpak natin ang Panginoon. Palakpak.
Okay.
Yes.
Yan.
Masaya ka na.
Praise the Lord.
Ah, ano masasabi mo?
I wonderful is our Lord.
Yan, okay.
<laughs> Talagang kahanga.
Ng Diyos. Ah. Laging nasa timing ang lahat ng bagay.
Yan, nasa timing.
Kaya talaga expected rin na ma-move sa pag-awit.
Oo naman, oo.
Salamat sa Diyos.
Ah, salamat.
Aba, kakaunting awit ang pasama na bagay.
Aba, oh, ay mapunta na kami, ha?
Wag! Wag!
Ba, inihatid lang naman namin ng pagkain, pare ko, ay meron pagkain.
Ah, ay mali yun. Pagpupuri talaga.
Makanta pa.
Sige, kantahan tayo. Aba, kakaunting kanta ka lang ay.
Ah, ay, may pupuntahan pa kami.
Ha?
Oo, may pupuntahan pa kami.
Ay, wag!
Oh, sige na, kainin mo na yung ano.
Kadali-dali.
May saging ka dyan, may orange, may pineapple juice, may orange
Ay, wag. Mamaya, maawit muna. Ay, mapalala.
Ah, ma-pray si Ma'am Luz.
juice. Ah, sige, pray na.
Ay, bakit ang dali?
Oh, pag yung
Ay, may pupuntahan nga.
Masimula.
pagbabiyahe na.
Masimula pa lang.
Ah,
May pupuntahan pa nga kami.
Hindi pa mapahinga.
May pupuntahan pa kami.
Ay, wag, kadali-dali.
May bibisitahin. May bibisitahin pa kami.
Ay, grabe.
Oo.
Ayaw.
Ay, hindi naman, ha?
Kanta muna. Kakakaunti naman.
<laughs> Oh, isa pang kanta, isa pang
ano daw?
Kadamot-damot na
Ay, sa
kanta daw.
ng Diyos.
mga ta.
Isa pang kanta.
Para mabigay ng pag...
Give thanks because He's given
Jesus Christ
His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us.
for us.
Give thanks.
Give thanks with a grateful heart.
Tayo ay taos puso sa Diyos magpasalamat
Nagpasalamat.
dahil ibinigay niya si Jesus Kristo. Tunay ang mahina'y may lakas, ang mahirap may yaman, nang dahil sa mga gawa ng Diyos sa atin.
Yes, amen. Hallelujah.
Amen.
Amen, amen. Yan, okay. So, mapunta na kami.
Salamat sa Salamat sa Panginoon
Maraming salamat.
Ah, thank you.
naman.
Oh, salamat sa Panginoon.
Ah, pray na, pray na tayo.
Salamat, pray na.
Salamat sa Panginoon kanta.
Yan.
Salamat sa Diyos.
Salamat, salamat sa iyo.
Salamat.
Tanging Panginoong Jesus,
Ako'y
inibig mo. Okay, yan.
At
Inangking lubos. Yes, mga kalingap, maraming maraming salamat sa inyong pag uh, tabay.
alay ko
Salamat sa pag uh, siyempre, thank you very much uh, Miss Marlene Kimura sa, uh, sa iyong pagtulong. Thank you very much sa financial uh, assistance from Marilyn, Miss Marlene Kimura. Thank you po. Maraming salamat sa inyong pag-antabay. Maraming salamat sa uh, mga viewers ko at sa mga subscribers. Yan. Shout out kay uh, Kalingap Dennis Corod. Supportahan po natin, subscribe. At siyempre po, uh, Professor Dodz Peteza po ito. Yan. Uh, please subscribe my channel. At siyempre, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much. God bless you all. I love you. Yan. Jesus loves you. Yan.
Di ko
Akalain.
Ako ay binigyang pansin ang taong tulad ko.
Yes, Lord.
Di dapat mahalin. Ang tanging
Alay ko aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa.
sa'yo,
Hindi makaya lang Mapagkaloob.
maipagkaloob.
Hiya ni gintong nilukob.
Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong
Yes. Okay, maraming salamat. Uh, palakpak natin ang Panginoon.
Palakpak.
Salamat. Thank you.
Palakpak natin ang Panginoon.
Palakpakan. Okay, yes.
Okay.
Tinagpo kami sa atin. Thank you, Lord, na may ama, kasama ang anak ay naya, ang kanyang kaisa, bale apat kami.
Yes, Lord.
Pagpalain mo po na matanggap ako sa aming mga buhay.
Yes.
Lugar na ito ang paghahari ay makita sa bawat puso na mahal ka. Nag-iisang Panginoon, Diyos ng aming.
Okay, amen, amen. Okay.
Lord Jesus.
Okay, bye-bye na, bye-bye na. Yes, bye.
Bye.
Bye-bye.
Next
God bless you, God bless you.
Ah,
Mm. Bye-bye na.
Bye-bye.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.